So guys, nasa Star City ako guys. Guys, meron akong challenge. Pag umabot ako ng ten thousand subscribers at saka itong video na to abot ng one million views. Ah, uh, maglalakad ako galing ng Mall of Asia papuntang Pedro Gil. Pero pagbalik ko na, apat na buwan lang yun eh. Tapos, uh, comment kayo sa comment section. Tapos, may pipiliin ako doon mga twenty to thirty piraso, may bibigay ako. Basta umabot ako ng ten thousand subscribers at one million views itong video na to. Maliit lang to eh, one minute. Sige guys, bye-bye. Ito Chel Del Channel. See you later, alligator.